Magandang umaga sa inyo, mga bata. Ako nga pala si Antonio Aquino na nagmula sa Grade 10 Nara. At ang tatalakayin ko ngayon ay pinamagatang Sa Ibabaw ng Kubyerta sa El Filibusterismo ng Kabanata 1. May mga taong sadyang hindi iniisip ang kahihinatnan ng mga desisyong kanilang isasagawa. Ni hindi iniisip kung may mga tao ba silang matatapakan, puro mga sarili lamang nilang kapakanan ang kanilang iniisip. Tulad na lang nina Padre Salvi at Doña Victorina, na tanging ang kanilang mga sarili lamang ang iniisip upang sila'y mapabuti o magkaroon ng kapangyarihan at kayamanan. Narito ang buod ng Kabanata 1. Wala. <laughs> Kabanata 1, sa ibabaw ng kubyerta. Umaga ng Disyembre, sa Ilog Pasig ay sumasalungat ang Bapor Tabo. Lula nito sa kubyerta sina Don Custodio, Ben Zayb, Padre Irene, Padre Salvi, Doña Victorina, Kapitan General, at Simon. Usapan ang pagpapalalim ng Ilog Pasig, mungkahi ni Don Custodio. Mag-alaga ng titi. Ani Simon na kilala namang tagapayo ng Kapitan General. Gumawa ng tuwid na kanal na mag-uugnay sa lawa ng Laguna at Looc ng Maynila. Ayaw ni Don Victorina na matuloy ang pag-aalaga ng pato dahil dadami ang balot na pinandidirian niya. Habang kinakalap ko or pinag-aaralan at binabasa ang Kabanata 1 sa El Filibusterismo na Sa Ibabaw ng Kubyertas, ay may nakita ako mga matatalinhagang salita at ito ay ang una ay kubyerta, na ang ibig sabihin ay palapag, na kung saan doon naghapunan ang mga tauhan sa Kabanata 1 sa ibabaw ng kubyerta. At ang ikalawa naman ay salambaw, na ang ibig sabihin ay panghuli ng isda. At ang pangatlo ay tikin, ang ibig sabihin ay kawayan. At ang pang-apat ay karoma, na ang ibig sabihin ay kalesa, na kung saan ay sinakyan nila Padre Sibyla, Padre Irene at Doña Victorina, kasama rin si Don Simon.
At ang panglima ay pumanaog, nang ibig sabihin ay bumaba. At ang panghuli, bandehado, ang ibig sabihin ay lalagyan ng ulam. At ang mga tauhan sa kwento ay sina Don Custodio, Ben Zayb, Padre Irene, Padre Salvi, Doña Victorina, Kapitan General, at Simon. Yun lamang. Maraming salamat.